So ito yung mga nagtatambak, kapitbahay namin. Si Mang Jerby, si Anol, saka si nya, daga mo natin? Si Pascual. Yan. Mga kababata rin natin, taga Kabaritan. So libutin natin yung fish pond. Ito. So akala ko yung net maiksi. Pero madami palang ano, hindi pala nailagay lahat. So yun. Ito kasi nilagay nila ng temporary noong kasagsagan ni Goring. Kasi hanggang bewang daw ang tubig. So ito yung fish cage sa kabila. Pinalipat lahat ng kapatid ko dito. May sipon tayo. So lahat dito, karamihan na umapaw ang tubig nila. So yun, may nagpapatayo ng bahay doon sa kabila. So nagamit din yung net sa kabila. Kaysa naman masasayang.
So, eto. Ito yung prensa natin, malaki yung prensa natin. Eto. May mga ano dito eh. Kapi. Ito yun kalawakan ng fish pond. Maglalagay ng bangos, crayfish, alimango, sugpo, hindi kaya malaga. Kulang pa siguro to. Baka dadagdagan pa nila. So ito yun. Ito to, ano to, ilog. Ticker ang tawag namin dito. Ano yan, namamatay yung mga, ito, ticker, swampy kasi ito. Mamamatay yan pag maalat na yung tubig. Eh ngayon tagulan, kaya buhay sila. So ang daming wild duck po dito. Kumbaga na yung sanctuary. Ang problema, ginagawang hanap buhay ng mga ano, ibang mangingisda. Nanghuli sila, nakakahuli minsan 50 piraso, 100, 200, ganun. Kalaban kasi ng mga magsasaka yung wild duck na yan. Kakainin yung palay nila. So ayan po ang ilog or Buguey Lagoon. So lilipat tayo sa kabila. Andito tayo sa kabila na. Lilibutin natin yung fish pond. Malubak pa kasi bagong tambak lang. So eto. Ito yung prensa. So ito yung binablog ko 2 months ago na nagpapakain tayo ng sugpo. Saka nanghuli tayo ng alimango. Dito po yun.
So, papansin nyo may kumukuha doon ng panambak, nilalagay doon sa pilapil. Kasi eto mahirap magtambak ngayon kasi ang taas ng tubig, halos di kita yung lupa. So mukhang may mga ibon. So eto malubak yung dadaanan natin. Sana makadaan tayo. Ayun. Buti na lang. Ito yung mystery kanina. Kala ko nandito si Kadong. Damit pala. Ito, luwag. Sa kabilang fish pond naman to. Isang hektarya siguro to, bawat fish pond. Hindi sa atin yun. Ito lang. So, dito lang muna.